Balita ko napasugod ka raw sa ospital kanina ah. Ano, kumusta yung pasyente mo? Ani Albert nang bumungad sa opisina ni Dave. Ayun, hindi maigalaw ang braso. Nagka-injury din pala siya sa aksidente nung isang araw. Hindi niya lang agad ininda. Hindi naman siya nabalian. Hindi ko pa alam. Bukas pa yung schedule ng x-ray at CT scan niya. Mukhang inalam mo talaga ah. Nangingiting kantyaw ni Albert. Pare, wala nang pamilya yung tao. Kawawa naman kung pababayaan ko. Isa pa, ibinilin siya sa akin ni Papa. Malalagot ako kapag napabayaan ko siya. Ewan ko lang pare ha. Pero iba kasi yung nakikita ko sa'yo. Feeling ko totoo yung pagka-concern mo sa kanya. Siguro kasi naaawa nga ako sa kanya. Awa nga lang ba talaga? Makahulugang tanong ni Albert. Biglang natigilan si Dave at napatitig kay Albert. Hindi ko alam pare kung nagigilty lang ako o ano. May part sa akin na parang gusto ko siyang alagaan. Alagaan o mahalin? Muling hirit ni Albert. Napangiti si Dave, sabay napailing. Ah, basta. Naaawa lang talaga siguro ako sa kanya. Sige lang, panindigan mo lang yung statement mo na yan. Nangingiting sabi ni Albert bago siya iniwan. Napaisip naman si Dave at napatingin sa kawalan. Boss, si Sir Bench po. Bungad ni Mika sa pintuan. Kaya agad ring naputol ang pag-iisip niya. Ah, wala si sir mo. Pinagbantay ko kay Miss Alcantara sa ospital. Bakit, may kailangan ka ba sa kanya? Magpapa-approve lang po sana ako ng design. Iwan mo na lang dyan sa table niya. Sige po. Nang hapong ding yun, bumalik sa ospital si Dave. Bit-bit ang pinamiling pagkain. May dala akong pansit, merienda tayo. Agad na sabi niya nang bumungad sa pintuan. Marami naman to, kumain ka na muna Bench bago ka bumalik sa opisina. Anang binata habang inilalatag sa maliit na mesa ang dala. Napakunot ang noo ni Bench. Seryoso? Babalik pa ako sa opisina?
May iniwan si Micah sa table mo. Importante atang mapirmahan mo. Ay nako. Kailan ka ba kasi kukuha ng sekretarya mo? Natatambakan na ako ng trabaho kakatambay ko sa office mo. Kunwari, ginawa mo akong team leader. Mas madalas din naman ang tawag mo kaysa pag-upo ko sa office ko. Kung sana man lang dinodoble mo ang sahod ko. Nangingiting humarap si Dave sa kanila. Nakakahiya kay Miss Alcantara. Kung makaran ka rin, baka akala niya abusado akong boss. Bakit hindi ba? Nakataas pa ang kilay na tanong ni Bench. Hindi. Kaibigan siguro oo. Nangingiting sabi ni Dave, na nooy muling bumaling sa ginagawa. Oo, abusado ka, porket di kita matiis. Nangingiti lang noon si Ella habang pinagmamasdan ang dalawa. O, kumain ka na lang. Gutom lang yan. Ani Dave, sabay abot kay Bench ng plato ng pansit. Pagkatapos ay naupo na siya sa gilid ng kama at umakmang susubuan si Ella nang tumanggi ito at abutin ang hawak niya. Kaya ko na po, anang dalaga. Saglit siyang natigilan at napatingin kay Ella. Hindi na masakit ang braso mo? Tanong niya. Bahagya na lang po. Okay. Ani Dave na nooy tumayo na at kumuha ng sariling pagkain. Napapangiti lang noon si Bench habang pinagmamasdan ang dalawa. Hindi mo kasi iisipin na bago lang silang magkakilala. Sobrang komportable na kasi agad ni Dave sa dalaga. Makalipas ang 3 araw, nakalabas ng ospital si Ella. At gaya ng sabi nito, humarap ito sa meeting para i-discuss ang tungkol sa project proposal nito. Pero agad din itong umalis matapos ang discussion. Si Ella? Tanong ni Dave at saka inilinga ang mga mata. Nawala kasi sa paningin niya si Ella matapos siyang magbigay ng instruction kay Bench. Wala na, umalis na, ani Albert. Dali-daling lumabas si Dave at saka hinabol ang dalaga. Pero hindi na niya ito naabutan sa elevator. Miss, may nakita ka bang babae na naka-black at nakaitim na lipstick? Tanong niya sa babaeng naabutan niyang naghihintay sa pagbukas ng elevator. Wala po, sir, anito. Napahawak sa baywang si Dave sabay napabuga ng hangin. Sige, thank you, aniya at saka siya naglakad pabalik sa conference room. O anong mayroon? Ba't humahangos ka? Tanong ni Bench. Bakit ang bilis naman umalis ni Miss Alcantara? Hindi pa kami nagkakausap ah. Nako, sa Monday mo na lang kausapin. Ngayon ang death anniversary ng mga magulang niya, kaya nagmamadali.
Alam mo ba kung saang sementeryo nakalibing? Aba't pati yun aalamin ko pa ba? Nakataas ang kilay na tanong ni Bench. Biglang natigilan si Dave. Maging siya ay nagulat rin sa naitanong niya. Never mind, aniya, sabay alis. Napatingin sina Bench at Albert sa isa't isa at halos sabay pang nagkibit balikat. Parang gusto ko nang maniwala sa theory niya na may mahika si Ella. Natatawang sabi ni Bench habang iniisa-isang tangkapin ang mga folder sa mesa. Natawa naman si Albert, sabay napailing. Naniniwala ka ba na guilt lang daw yun? Guilt? Nakangising tanong ni Bench. Hindi siguro. Mabilis na lumipas ang mga araw at sa wakas ay opisyal nang nagsimula sa trabaho si Ella. Kahit bihira itong magsalita, magaan naman itong katrabaho. Ni hindi ito nagsusungit kahit pa nga pabalik-balik at panay ang pang-aabala sa kanya ng mga sewer. Miss Ella, okay lang po ba to? Tanong ni Micah na nooy muling lumapit sa kanya, dala ang isang pirasong damit na katatapos lang tahiin. Agad na itinigil ni Ella ang ginagawa at matyagang itinuro kay Micah ang ilang detalye na nakaligtaan nito. Nasa ganon silang posisyon nang dumating si Dave. Biglang napatigil ang dalawa at napatingin sa binata. It's okay, tuloy niyo lang yan. Anito, na nooy nakatayo lang at nakatanaw sa kanila. Lumakad ito paikot sa mga sewer at junior designer na nooy abala sa kani-kanilang assignment. Habang nagmamasid, nilapitan niya si Albert. Kumusta ang unang araw ng project? Tanong ni Dave. Okay naman. Inspired ang lahat sa napakagaling nilang mentor. Magaan kasing katrabaho si Ella. Ella? Naniningkit ang mga matang tanong ni Dave. Close kayo? Dugtong niya. Napangiti si Albert. Ano yan, nagseselos ka na? Biro nito na tumanaw pa sa direksyon ni Ella na nooy abala sa pagtuturo sa mga kasamahan. Masama ang tinging ipinukol sa kanya ni Dave bago naglakad papalapit kay Ella. Napangiti lang noon si Albert sabay napailing. Eto na bang natapos mo? Kunway tanong ni Dave habang tinitingnan ang sample product na nakasuot sa manikin. Sinulyapan lang siya ni Ella at saka ito tumango.
Tumango-tango rin ang binata habang tila sinusuri ang damit. Maganda ah. Mukhang marami kang alam sa fabrics. Kunway sabi niya, para lang subukang paimikin ang dalaga. Sir, kayo po ang nag-provide ng tela. Design lang po ang sa akin. Anang dalaga habang abala sa ginagawa. Muling tumango-tango si Dave na nooy kunwaring masusing tinitingnan ang mga natapos ng dalaga. Hindi siya nagpahalata na medyo napahiya siya sa isinagot nito. Natuloy ka na bang lumipat sa kondo? Tanong niya, para pahabain pa ang usapan. Pero tipid din ang naging sagot ng dalaga. Hindi pa po, sir. Anito habang nagtatabas ng tela. Kinawayan ni Dave si Albert mula sa kabilang dulo at agad naman itong lumapit. Lahat ng matapos ni Miss Alcantara, pasimulan mo na ang mass production. Sir, pwede po ba akong sumama sa production site? Singit ni Ella. No, you don't have to. Hassle lang yun sa'yo. Gusto ko lang po sanang siguraduhin na masusunod na exact ang design. Kakayanin mo pa ba yun? I mean, ang dami mo pang ginagawa rito. Kunot ang naong tanong ni Dave. Yes, sir. Kahit po yung simula lang. Gusto ko lang po sana silang i-guide. Sige, bukas sasamahan kita sa production. Napakunot ang noo ni Albert. Hindi naman kasi dating bumibisita sa production si Dave. Sigurado ka, boss? Pwede namang ako na lang ang sumama kay Ella? Tanong nito. Dito ka na lang. Aalis bukas si Bench, walang mag-aasikaso rito. Kaya na namin ni Miss Alcantara yon. Ani Dave, na nooy tinapik pa ang balikat ni Albert bago umalis. Napaawang na lang ang mga labi ni Albert at nangingiting napailing. Gets na niya ang galawang iyon ni Dave. Malapit na ang break time nang may dumating na delivery boy sa opisina. Delivery po, ma'am, para po kay Miss Alcantara. Bungad ng delivery boy sa pintuan. Miss Ella, nag-order po ba kayo? Sigaw ni Maggie, na ang mesa ay nakapwesto malapit sa pinto. Napalingon si Ella sa gawin nila. Hindi ako nagpa-deliver. Baka hindi sa akin yan. Ani Ella habang papalapit sa pintuan. Dave po ang pangalan ng nagpa-deliver, ma'am. Biglang umugong ang kantyawan nang marinig ang pangalan ni Dave. Wow, sweet naman ni boss. Kinikilig pang sabi ni Micah. Nag-init ang pisngi ni Ella. Mabuti na lang at makapal ang makeup niya, kaya hindi napansin ng mga ito ang pamumula ng pisngi niya.
Mukhang type ka ni Boss ah. Kantyaw ni Albert. Oo nga, Miss Ella. Lagi kong nahuhuling nakatingin sa'yo si Sir. Singit ni Maggie. Naku, nawiwirduhan lang yun sa mukha ko. Anang dalaga habang pumipirma. Ewan ko lang ha. Pero kasi ako matagal ko nang kilala yang si Dave. Masyadong pihikan yan pagdating sa mga babae. Kaya nga po sir, huwag niyo na po siyang itukso sa akin. Imposible pong magka-interes siya sa itsura kong to. Naputol ang usapan nila nang tumunog ang telepono na nakapatong sa mesa ni Ella. Agad itong napatakbo para sagutin ang tawag. Product Design Department, good morning. Hello, Miss Alcantara. Na-receive mo na ba ang lunch nyo? Agad na tanong ni Dave. Opo sir, kaka-receive ko lang po. Thank you po. Anang dalaga sabay baba ng phone. Napakunot ang noo ni Dave nang marinig ang dial tone. Yun lang yun? Binabaan niya agad ako ng phone? Dismayadong bulong niya. Ngingiti-ngiti naman noon si Albert habang nakatanaw kay Ella. Malakas ang kutob niya na tinamaan si Dave sa dalaga. Taliwas sa sinasabi nito na nagigilty lang ito. Mukhang magkaka-love life na ang mokong ah. Mahinang sabi ni Albert.